Aries, mag-ingat sa malalaking tubig na maging alerto, at mag-ingat ka sa pagsang-ayon kagad pag-isipang mabuti, ang signos na ayon sa kalikasan na mula sa sikat ng araw. Taurus, umiwas ka na makipag-usap ng matagalan ngayong araw kung mga kakilala lang para makaiwas sa disgrasya, at huwag din muna uminom ng alak sa gabi, ang signos na ayon sa kalikasan na mula sa liwanag ng buwan. Gemini, maging mapamili sa dapat puntahan at maging sa gustong kainin ngayong araw, at huwag basta magmamadali sa pagtawid, dapat maging maingat, ang signos na ayon sa kalikasan na mula sa mga bituin. Cancer, maging mahaba dapat ang iyong pasensya ngayong araw, para hindi ka mapasok sa mga biglaang paggawa desisyon na pwede kang magkamali, at umiwas ka sa mga tao na mahilig sa chismis, ang signos na ayon sa kalikasan na mula sa liwanag ng buwan. Leo, mag-ingat ka sa mga sasakyan lalo na pagsapit ng gabi, kaya maging alerto ka sa lahat ng oras, at iiwasan na magpakabusog sa gabi, ang signos ayon sa pahiwatig ng kalikasan na mula sa sikat ng araw. Virgo, maging mahaba ang iyong pasensya sa mga tao na mahilig sa chismis dahil magdadala sa iyo ng bad energy, at dapat kang umiiwas sa alak at mga masesebong pagkain lalo na gabi, ang signos na ayon sa pahiwatig ng kalikasan na mula sa mga bituin. Libra, maging maingat kang sa pagtiwala kagad ngayong araw, lalo na sa lalaki dahil lalaki ang signos mo, at huwag din sasama sa pag-inom ng alak, ang signos ayon sa pahiwatig ng kalikasan na mula sa liwanag ng buwan. Scorpio, ngayong araw ay umiwas ka sa mga taong mahilig magpaaya sa usapan, dadala ka lang niya ng kamalasan sa pera, ang signos ayon sa pahiwatig ng kalikasan na mula sa mga bituin.
Sagittarius, umiwas ka muna sa mga discussion ngayong araw lalo na sa trabaho, at umiwas ka sa mga usapang may kinalaman sa pagmamahalan, ang signos ayon sa pahiwatig ng kalikasan na mula sa liwanag ng buwan. Capricorn, umiwas ka muna sa matagal na makapaligo sa gabi na matagal, at huwag muna magbigay ng pagtitiwala sa mga kauspan, ang signos na ayon sa kalikasan na mula sa liwanag ng buwan. Aquarius, maging maingat ka sa pagsasalita sa mga kamag-anak kung iyong makakausap, nang manatiling maayos ang relasyon, at maging masinop ka pera ang dapat, ang signos na ayon sa pahiwatig ng kalikasan na mula sa mga bituin. Pisces, mag-ingat ka sa tao mahilig magpaganda magpopogi, dahil pwede kang madala ng problema sa pera at sa relasyon, at umiwas sa taong mahilig sa chismis dahil magbibigay sa iyo ng makakagalit, ang signos na ayon sa kalikasan na mula sa liwanag ng buwan.